Kumusta, mga higala? Ito ang inyong Lola Momshie Marieta. Nais kong i-shout out ang lahat ng mga Bisaya dyan sa St. Bernard. Ang aking mga kamag-anak dyan. Mga Saga, Sida, Miras, Duarte, Mantelia, mga Kagadas, yan. At saka sa lahat ng mga kaibigan ko dyan. Kumusta po kayong lahat? Ngayon, matagal-tagal na rin po kaming nagtinda, mga ano na, umpisa ng June. June, July, August, September, October, November. Yan, ano na, mga 5 months na. So far, so good. <clears throat> Ika nga, excuse me. Ngayon, nais kong i-ano sa inyo, ikwento yung mga mabibili talaga. Katulad na lang ng pagdating sa gatas. Yan, ang mabili talaga yung Swak, yung Bear Brand Swak. Tapos yung Choco. Tapos Birch Tree na ganyan din, kasing laki din na ano. Tapos yung Choco din. Kaya, tingnan natin ha. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Yung ganito. Yan. Yung ganito na Choco. Yan, yan. Tapos, Birch Tree. Tapos ito yung, yan. Mabenta yan. Tapos, sa ano naman, sa Bear Brand. Nasaan na yun? Eh, naiakyat ko na. Ayan, ito. Yan. Yan, yan. Kita niyo po. Ayan, yan. Ito, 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 yan. Mabenta yan. Tapos, yung Choco. Ito. Mabenta din yan. Yan, mabenta yan. Yan, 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 yan. Tapos, ano pa? Ang mabenta naman sa mga sardinas ay yung Mega, yung kulay green. Ano ba? Yung ganito, ah. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yan, ito. Yan. Yan. Benta po yan. Tapos, sa mga corned beef, ang mabenta naman ang Argentina. Okay? Tapos sa Century Tuna naman, ang mabenta ang Flakes and Oil. Ganun lang. Yan, benta yan. Tapos pagdating naman sa sabon, of course, mabenta ang ganito, Tide Bar sa mga barita. Yan, mabenta yan. Tapos sa mga sabon naman, Silka. Yan, Silka yung mga ganyan. Silka, mabenta yan. Inaano ko lang sa inyo yung mga talagang mabenta. Tapos, yung mga ganitong napkin, mabenta yan. O, ayan. Tapos, Of course, yung ganitong sitcharon, mabenta po yan. Niwala po kayo. Yan. Tapos, sa shampoo naman, sa conditioner muna, mabenta ito. Ngayon, mabenta din ang Palmolive Pink at Palmolive, yan. Ito. Green. Yan, mabenta po yan. Tapos, Sunsilk na green at Sunsilk na pink.
Pabili po.
Sandali lang ha, may bumibili. Ano yun?
Magkano po ito?
Ito, ito.
Ito po.
Dalawa, tatlo. Ano pa? Thank you. Tapos, okay. Sa mga candy, of course, paalam ko sa ito, napakamabenta. Mapa-flat, mapa-curly, mapa-square. Da, flat tops, curly tops, square tops, mabenta po yan. Pag kayo nagbabalak na magtindahan, yan, maganda rin. Kahit pa paano, may kita ka niyan. Kahit sabihin mo, ano, tiyagaan mo lang na siyempre, maya-maya, anuhin ka ng, ano. Tapos ito, sa mga candy, mabenta din ito. Itong ganito. Yung aking kapitbahay, pag bumili nito, 20 pesos lagi. Binubulsa lang. <laughs> Isang kainan lang yata. Yan. So, yan, mabenta. Tapos, sa mga chichirya, mabenta din po itong loaded. Yan. Mabenta din po itong Pelos na yellow, gold at itong violet. Min ko lang po sa inyo. Tapos, sa mga ano naman, ano pa ba? Ang mabentang, siyempre, ang Magic Sarap. Mabenta po talaga yan. Huwag niyong kalimutan, huwag kayo mag-ano nang wala kayong Magic Sarap. Yan, mabenta yan. Tapos, ano pang mga mabibenta dito? O, siyempre, hindi na kailangan i-promote yung itlog kasi talaga naman itlog, bigas, yan, mga pangunahing ano yan, kailangan yan na mga tao sa araw-araw. At saka yung ganitong ano, yema, mabenta din po. Yan. O, tapos sa mga, ayun, pakita ko na sa inyo yung loaded. Of course, the ano, the Monde, the Mamon. Tawag nila Monde. Oh, may kamahalan pero mabenta ito. Tapos pagdating naman sa mga juice drinks, mabenta naman ang, of course, Chuckie. Medyo mataas lang din. At ang hindi nagpapatalong Sisto. Yan. Ayan. At ang Yakult. Yan. Pag mayroon mag-ano kayo ng ano. Yan. At ano pa? Of course, the NutriBoost and ito pang Dutch Mill. Yan. Sa mga bata. Yan, mga yan. Tsaka sa mga ano naman, mabenta itong yan, Tang Orange. Yan. Tapos, sa gatas naman na medyo malaki, requested naman itong ganito at saka itong ito. Yan, yan. Tapos, mabenta naman sa mayo, of course, ito. Kasi medyo mababa lang. Yan. At ang maling, ano, medyo mataas pero mabenta din po. At saka, syempre, ang gin. Oo, ang gin, kahit lalo na pag medyo malamig-lamig o kaya ano, of course, talaga, ang gin. Ano na, mga ano yan, oh, mabenta yan. Kaya yung mga nagbabalak na mag-ano ng tindahan, magtatayo pa lang, siguro ano, <laughs> kita na yung puti muna. Yung ano dyan, yung hindi kailangan mag-umpisa ng malaking ano, pa sachet-sachet, pare-pake, hindi muna pabote-bote, yung mga malalaking bote na gano'n, ano, mga maliliit-liit lang. Meron talaga yan, yung katulad naman sa, tulad sa suka, yung mga ganito lang muna, yan, mga ganyan, maliit lang, yung kay 100 ml. Yan. Kasi bihira yung may bumibiling mga ganito kalaki.
Siguro pag may mga okasyon lang talaga. Pero sa mga karaniwan sa araw-araw, hindi. Yung ano nila, yung maliit lang na tuyo, yung ganito lang din kalaking tuyo, yan, ganyan, kalaking tuyo. Tapos, pagdating naman sa mantika, of course, may bumibili ng ganito kalaki. Pero, mas gusto nila, papakita ko po sa inyo, yung ganito kalalaking mga mantika. Yan, yan. Ganyan. Yan. Yan po. Pagka nag-aano, hindi kailangan bigla. At saka ganun po, yung isa po din po yan sa mga tips na may ano ka, tindahan ka at marami naman kayong kalaban, mga tindahan, kasi hindi naman pwedeng tayo lang din yung maano, sabihin na nga, tayo lang din yung <laughs> mga mabubuhay. Eh, marami namang gustong maghanap buhay para sa pang-araw-araw, sa konsumo, o kung ano mga gastusin, makatulong man lang. Yung iba, hindi talaga ganun ka ano nila yung tindahan nila. Yung halimbawa, may naghahanap buhay naman sa kanila, kumbaga, yung tindahan pwedeng bukas, sara, o anong oras magbukas. Kasi for ano lang yun, yung other ano lang nila yon, resources. Pero kapag gaya sa amin na ang aming resources, yung occupation na namin ito, mga tindahan, dahil kahit papano, ito yung tumutulong sa amin magtatago sa araw-araw namin ng mga konsumo, kung ano mga ano dyan, focus na. Kumbaga, kailangan unang-una, laging may bantay sa tindahan kasi yung mga tao napapagod din sila o nagmamadali dahil may niluluto, sumaglit lang sa tindahan nila, naubusan ng mga pantimpla, naubusan ng tuyo, mantika o ano man dyan, asin, nagmamadali yun. Eh kung pag-antayin pa natin, sige pa tayong sige pa sigaw yung bibili ng pagbilan, pagbilan, hanggang naka ano-ano na yung litid, eh, hindi ka lumalabas dahil nandun may iba ka rin ginagawa. Kung minsan nilalayasan talaga tayo ng ano, mas gusto nila yung pag ano nila may tao talaga na hindi na sila magkaano-ano. Tapos yon, isa yun. Eh, tapos ang pagsara, kami na kami nagsasara, mga pag school days, mga 10:30 ng gabi na, tapos or 11. Pero pag Sabado, Linggo, ganun, 11 talaga. Sabado, Biyernes ng gabi, ng mga ganyan, mga 11. Kasi gigising naman kami niya ng mga 4:30 or pinakaano yung 5 o'clock ng umaga naman. Para yung mga, lalo na yung may mga papasok, bibili naman ng mga kahit papaano, hotdog, itlog, longganisa, yung mga mabilisang ano lang para sa mga bata. Kaya baon din nila. O, tapos marami din yung Magpapabarya kahit wala silang o bibili man lang kahit anong isang item pero magpapabarya, hindi naman sa pag-ano, meron din po ang mga tindahan. Nais ko lang ding i-ano sa aking mga kapwa may tindahan, nag-umpisa o matagal na, o yung mga nagbabalak na meron din po tayong obligasyon na anuhan din natin sila, magpabarya man sila o bibili ng konting halaga o ano, dahil tayo man ay ano din nila nung pagka ano, nakinabang din tayo sa kanila. Yan sa madaling salita, nakinabang. Kaya dapat parehas makinabang. Ayan ang wala silang bibilhin kasi yung pera sakto lang, pambaon lang, pang ano ng mga bata. Hangga't maaari sana, baryahan din natin. Kahit iniisip ko nga, ako nga, iniisip, maghanap na lang din ako ng makapagpabarya ako sa iba. Katulad ng mga nagsusupply ng, kunyari, yung nag-ano ng load, nag-ano ng, ano pa ba, mga, excuse me po.
Hi, ma'am, Makikisuyo lang po ulit.
Yes?
Parcel. Hindi dumadating eh. Kanina pa namin hinihintay eh.
Walang tao ba sa inyo?
Wala po, alis po kami. Present kami.
May malaki ang makukuha namin ano nito ha. Kasusyo na kami.
<laughs> Sige po.
Sige.
Thank you po. Pasensya na, ma'am.
Okay, ingat kayo. At good luck sa presentation.
Thank you po.
Okay. Sige. Sige. Tapos, saan na ba yung kwento ko? <laughs> Yun nga, yung mga may mga ano, magpabarya, kahit isang item lang, isang pirasong candy lang, isang pirasong biskwit, tapos ang pera, alam niyo po kung magkano, 1,000, 500, pinakamaliit lang yung 100. Pero ang ginagawa ko nga, ngayon ang sinabi ko, nag-isip pa din ako ng parang ako din ang nag-ano na, kung kanino ako makakuha ng pabarya, doon sa mga nag-ano, yung nag-ano ng load, nagkakarga sa amin ng load, mapag-load, mapa-smart, o kaya yung nagdadala ng yung gardenia, yung tinapay, may araw yan na pupunta sila yan. Bumalik ka doon, o kaya yung sa mga emperador, yung may nagdadala, yan, pabarya ka rin. O meron sila yung naghahatid ng mga drinks, yung mga soft drinks, o kaya ano yun, pabarya ka rin. Hanap ka na lang, hindi na yung i-ano mo na, iasa mo na lang din na hindi ka rin gagawa ng paraan na, paano na yan? Ako naman maubusan ng barya. Which is napakalaking ano din po, talagang laking Sabihin na natin mali, nasabihan at parang pakitaan natin yung nagpapabarya na suki naman natin yon na ay, maski nga hindi suki, yung minsan nga lang nagawi, tapos doon pa bumibili sa iba, mas lalong ipakita mong nice ka, mas lalong, uy, pwede palang makalapit doon kahit hindi tayo namimili doon. Sa sunod doon na nga lang ako kasi welcome sa kanya kahit hindi ako customer doon. Ganon, isa yon. Gamitan natin ng, pakitaan natin sila ng ano. Kasi tingin ko, hindi naman kailangan experience ka na mag-ano ng tindahan, kundi ano lang, dahil sa araw-araw natututo ka talaga. Yung mamimili ka, nandun yung tawaran, tapos pagka presyuhan mo na, isipin mo rin na ano, paano presyuhan mo ng malaki, okay naman. Kaya lang, iniisip ko rin, maaray din yung mga mamimili. Kaya parang parehas lang, iniisipin din natin na parehas tayong makinabang palagi. Yun. Kasi meron na rin tayong obligasyon, tayong mga may tindahan na meron na rin tayong obligasyon para sa kapakanan ng ating mga suki. Hindi lang yung tingnan natin yung kumikita tayo, tumutubo, ito ano, pero dapat meron din, sabi nga, parehas na nakikinabang. Okay?
5-5.
Okay. Yeah, sandali lang po.
Apritada.
Ano nak?
Isang apritada po, kaya 5-5.
Okay. Afritada, 5-5. Ano pa?
Ayan lang po.
Okay. So, may sukli kang 16. Nag-ano ako eh. Nag-video.
Magkano po chicharon, Nay?
20. Okay.
Ayan po.
Supot.
Yan na pa.
Oh, thank you. Yun po. Yun po yung gusto kong ipaabot sa kapwa ko mga ano, kasamahan na mga nagtitindahan dito sa buong Pilipinas na alam kong marami namang nakakaalam na talaga nito, pero siguro kung minsan meron din tayong mga mamimili na tinitest din yung ating pasensya. Tulad na lang ng uukrayin ka ng uukrayin na hindi, doon sa ganitong tindahan, ganun, ganito, ganito lang yan. Parang ikaw pa yung didikta niya hanggang kung ikaw masindak ka rin hanggang sa ibaba mo ng ibaba. Tapos hanggang nga Kung tutuusin, wala ka na talagang kinikita para lang ma-please mo siya. May mali din po yun. Inisip ko, hindi ko na lang siya papatulan na ganun ang ginagawa niya. Yun pala, trabaho pala talaga niya yun, na pupuntahan yung mga bagong bukas na tindahan. Tapos kasi alam niya na wala pa tayong <laughs> alam kung paano magpresyo. Pero hindi na siguro kailangan na kung alamin mo kung paano ang magpresyo. Kapag tinitingnan mo na, oh, ito, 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 maano to, kailangan, kailangan to ng mga tao sa araw-araw, ganito, ganito. Yun, medyo konting ano lang, kumbaga kung konting pitik lang kasi iindahin din talaga nila yun. Pero yung mga items na bihirang mabili, yung parang tipong natutulog yung puhunan mo, tapos hindi siya mabenta. Yun ang dapat medyo lagyan mo ng 5 pataas, o minsan pa hanggang 10. Kasi talaga naman, nakailang buwan na, nandun pa rin siya. <laughs> Kumbaga, nag-graduate na. Yung iba kasi, ang mga mabilis kasi talaga ang ano niyan, kailangan ng tao. Kape, asukal, shampoo, conditioner, mga dilata na yan. Maski sa frozen, hindi rin pwedeng kagatin mo sila ng mataas. Yung tama lang kasi pagkain niyan eh. Oo, yan nga pagkain. Kaya, yun lang muna ang masasabi ko. Siguro sa sunod mag-usap tayo uli. Basta pag kayo mga nagbabalak magtindahan, mararamdaman mo na lang yan na tumatangkilik sa'yo yung mga tao pag kayong yung kita mo consistent o kaya mayroon din time na tumal. Tapos yung mga tao na hindi mo inaasahang doon bibili sa'yo kasi ano ka nga lang, kumbaga wala kang mga kakilala gaano. Eh, katulad ko na hindi naman ako pala ano, kung doon lang to sa dati kong pinanggalingan at talagang sobrang papansin ang lola niyo doon. Pero dito kasi hindi na, ano na, kumbaga bahay, kumbaga pag alam niyo naman sa subdivision, maski papaano, kumbaga may ano yan, magkakalayo yung ano eh, hindi kayo basta-basta nakakapag-usap. Hindi katulad doon sa ano, dati kong pinanggalingan na talagang ako talaga ang founders of the Marites Group and Company. <laughs> Yun. Kaya, sa sunod, kwentuhan ulit tayo. Ano lang po, dito, kung ang serbisyo mo, samahan mo ng puso. At samahan mo rin ito kasi siyempre, pag puro naman puso, lugi naman ang negosyo. Itong dalawa, siguro i-combine mo yan. Puso na may kunting Ano, utak. Utak at may puso. Yun ang katumbas. Hindi kailangan na masterin mo yung magkano ang ano, at hindi rin kailangan na alam mo na, ay, yung presyo ng kapitbahay ko ay ganito, pababaan ko. Hindi. Yung kung alam mong yun ang tamang presyo, pwede mo ipantay sa kanya. Pero kung alam mong mataas siya at basta meron ka na, huwag mong bantayan yung presyo ng kapitbahay mo. Basta ako lang sabi ko, hindi, wag naman masyadong ganun. Mga ganon. Tapos pagka tingin mo naman ano, kasi ito naman ang isa kong bibitawang pinaka ano doon na salita. Para ano pa, maghanap buhay ka ng ganito, na kumbaga masyadong dedicated ka na dito dahil manghinayang ka pagka aalis ka tapos isara mo una-una. Siyempre, yung kita mo sa maghapon, wala dahil hindi ka nagbukas ng tindahan. Sa kabilang banda, yung mga customer mo, siyempre maano mo, uy, sarado si nanay. Sarado, kasi nanay tawag niya sa akin, kaya Mamsi. Yan. Yun ang mga factors din na laging magkakasama rin yan. Kaya sa ngayon, nais kong pasalamatan ang lahat ng mga tumatangkilik at makakapanood nitong aming YouTube channel. Kung minsan yung aking apo, yung aking anak, sila yung mag-ano kasi kami magkakasama nito. Kaya ngayon nakapokus ang lola nyo sa ito, sa tindahan namin. Yan. Hindi naman ganun kalaki. Tapos meron din mga school supplies at meron din po kaming ano, meron din po kaming ganito. Yan, yan. Kita niyo po. Yan, yan, yan. Meron po kaming ganon. Tapos may konting GCash para hindi lang doon nakaano sa mga paninda. Merong ibang, kasi sa panahon ngayon na napakaraming kang kalabang mga tindahan, dapat meron kang ibang option. Hindi yung bantayan mo siya ng bantayan kung anong move niya. Ano lang, kasi di maiwasan, kumbaga professional rivalry. Tama po ba? Okay. Tsaka sa buong mundo, maraming salamat po. Mapa-Pilipino o kahit ibang lahi, thank you sa pagtangkilik sa aming YouTube channel. Mabuhay po kayo. To God be the glory. I love you all. Bye-bye.